Hinamon na po ni former Senator Antonio Sonny Trillanes the fourth.
Ayon pa kay Go, may kinalaman din umano ang mga ito sa flood control scandal. Sa On Point ng Bilyonaryo News Channel, tinawag ni Trillanes na diversionary tactic lang ang mga alegasyon.
Okay, hinto tayo dito. Hinamon na po ni former Senator Antonio Sonny Trillanes the fourth itong si Senator na ang aligasyon niya kay uh, Senator Trillanes na may mga financer daw sa likod nito, kaya daw po nakakapagsampa ng kaso. May mga financer daw po. Ngayon po, ang hamon ni Sonny, pangalanan na po ni Senator Go. Ito ho ang mga kababayan, yung ginawa ho ni Senator Go na pagsasalita sa publiko, eh yan ho mga kababayan ang magtutulak sa kanya sa bangin, sa totoo lang. Yan ho ang magtutulak sa kanya papunta sa isang naratibo na hindi niya kakayaning patunayan.